Yan, magandang hapon sa inyo mga katuko. Nandito tayo sa ano, ah, anong ano to? Kainan, Pansiteria, yan, oh, dito sa may Patiis Road. San Mateo Rizal, dito yan. Patiis Road, yan, right side. Yan, dito yan, yan, oh. Yan, si Papa Jake, yan.
Shout out, shout out.
Yan. Ah, dito yan, maganda sa loob, oh. Yan, ano tayo sa init dito, yan, oh. Sarap kumain dito, oh.
Ah!
Yan, dito yan, sa Patiis Road, San Mateo Rizal.
Kainan sa halamanan.
Along Patiis Road yan, yan, dito. Ano?
Dalawa yung store nila.
Yan, malinis dito, maganda, oh. Ito masarap mag-vlog, eh, oh. Ah, dito sa ano.
Ay, ano, balon ko.
Ano bang ano to? Ay.
May
Bunso namin.
Ah.
tao, may tao.
Ito, ah. Ito sa kainan, ano? Nasaan ba yan dito?
Ayun o, kayo nasa halaman ha.
Ayun, kainan sa halamanan, yan, oh. Yan, dito yan. Kainan sa halamanan, mga katuko, yan, oh. Masarap ang mga pansit dito. Masarap kumain dito. Yan, may tapsilog, pork silog, hotsilog, yan. Yan, marami rito. Yan, si Boss Balong kaya, ano kayang ano, order nito? Ano, Boss Mike, ano in order mo? Ano in order mo? Ano in order mo?
Yes, uh, <clears throat> ayun guys, uh, this is uh, ma Boss Mike T V Katropa. Uh, iniimbitahan ko kayo uh, dumayo ngayon dito sa San Mateo, Rizal. Uh, kasi dito yung uh, isa sa pinakamahiwagang uh, Batangas Lomi na pinakamasarap dito sa San Mateo. Ayan.
Ano?
Kung gusto niyo matikman yung Batangas Lomi dito sa San Mateo, puntahan niyo lang dito.
Ah, Batangas Lomi.
Dito lang po yan sa Patiis Road. Ayan, Barangay Kinayang.
Papa Jack, ikaw, ano, anong in-order mo?
Yan. Ang in-order ko yung pansit yan.
Pansit. Masarap, masarap ang pansit.
Napakasarap ng pansit dito, napakasarap. Kaya sa lahat ng mga nanonood ngayon guys, pumunta na kayo dito sa Kainan sa Halamanan.
Kainan sa halamanan, yan, oh. Ito yan, oh. Kainan sa halamanan, yan. Ako, ang in-order ko dito, lomi, kasi masarap yung lomi. Ito si si Boss Balon. Ayan, si Bugok.
Hi.
Ano in-order mo, Bugok?
Ah, ano, lechong kawali.
Lechong kawali.
Oo.
Meron ba lechong kawali dito?
Dito lang kayo makaka-order niyan. Ang pangalan nito.
Uy, ayos.
Kalayat.
Ha?
Kainan sa halamanan.
Kainan sa Halamanan. Ayan. So ayan, nap- napunta kami dito ng wala sa oras kasi napakasarap daw po ng pagkain dito. Ngayon, ah, tatry namin, no? Ngayon, umorder kami ng lechon kawali. Yun daw ang pinaka-the best dito. No? Lechon kawali ba pinaka-the best?
And then, ang in-order natin ngayon pansit at saka Lomi Batangas.
Lahat naman the best eh, di ba? Uy.
Ah, pansit!
Oh, di ba? Lomi Batangas. Oh, yun ang in-order ko eh.
Lomi Batangas. Yung special, special pansit nila.
Sarap yun. Yan. Masarap yan. Yan, magaling ano, magaling magluto dito. Masarap yung mga pagkain dito dito sa Patiis Road, San Mateo Rizal, sa Kainan sa Halamanan. Yan, dito yan. Patiis Road lang yan. Ayan, oh.
Yan. Yan, sa muli. Yan, mga katuko. Yan. Mamaya, ayan, magkakainan kayo mamaya. Ayan, salamat. Thank you po sa inyo. Yan, magpunta na kayo rito. Ayan. Bye-bye.